Oo naman, nag-unfurl na yung dahon ni Jose Buono. Ito oh. Hmm. Ang ano, ang variegation niya pa marble type lang. All, may variegation naman siya oh. Ayan oh. Pansin nyo. Ayan, pa, pa ano, mga dot dot. Ito maganda variegation to. Nag-unfurl na siya oh. Di ba? Bongga. Yan. Hmm. Ito guys oh, si ano ko, Red Anderson to. Mother na mother yan si Red Anderson. Ang baby nito sa ilalim apat. <laughs> To. Pero Morita Bells lang. Ay nako. Kinain na naman. Hmm. Nasaan na naman kaya ang kumain nito? Hmm. Yan. Mm-mm. Siguro i-ano ko muna to. I- i-propa ko to. Kasi tumutumba na siya eh. Ipopropa ko yan. Sayang din kasi kapag kayong puputulin ko lang. Pero putulin na rin. Ang dami na eh. Ayan. Ito guys oh. Parami na ng parami yung ano. <coughs> Da, dahon niya. Malaki to guys. Yan. Nagdahon na sa akin ng apat. Nung bilhin ko to, ilang dahon lang to. Nagdahon na siya ng apat. Ito, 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 tas ito. Ilan na to? one, two, three, four, five, six, seven. Huwag na natin to ibilang. May damage. seven. Yan. Ang aking uh, <laughs> red, uh, ano, si Starla. Di ba bongga? Yan. Si Starla. Okay naman siya. Na ano na siya. Na-adapt niya na yung lugar. Hmm. Ayun pa yung isa guys, oh. Ito, oh. Hmm. Marami akong ipopropa eh. Kaya ay ipe-flex. Natigil lang yung pagpe-flex kasi nga kailangan nating magkawang gawa, charis. Ang pinakamabait kong kapatid ng anak. So, stop muna natin yung, syempre, stop muna si pagla-live. Ito, hindi ko pa natanggal yung ano, yung Tanggalin ko nga yan. <laughs> Nakalimutan na. Meron kasi kaming ano eh. Alam nyo guys, kung mga plantita kayo talaga, huwag naman kayo masyadong pasaway sa mga seller. Alam nyo guys, napakahirap magbenta sa totoo lang. Ang hirap magbenta. Isang araw naming pagtatrabaho, tatlong araw naming babawiin yung lakas. Kaya huwag kayo masyadong pasaway. Yung iba kasi pasaway. Kaya tuloy, kami na mga seller, kami na yung nagdidesisyon na i-cancel na lang. Kasi minsan kami pa yung nahaharas. Mahirap. Hindi madali yung trabaho namin guys. Hindi madali. Kaya sana, pagka naman ano, magbait naman kayo sa amin. Yung consideration lang ba, ganun. Kasi, kung plantita kayo, plantita rin kami. Gusto rin namin na yung, yung pakiramdam nyo, same lang tayo ng pakiramdam na tawag dito. Uy, may palaka sa tubig namin, oh. Hmm. Kumbaga, kung gustong-gusto nyo magkaroon ng halaman, same lang din kami. Ganun, na bumibili rin kami ng halaman, mga mi. Bumibili rin kami ng halaman sa mga, halimbawa may nagustuhan kami, binibili rin namin yun mga mi. At ayaw na ayaw namin syempre na yung binili namin hindi kami, hindi namin mabili. Syempre, nagustuhan na namin yun. Hindi lalong kayo, ang hirap nun. Katulad niyan, may buyer kami, kinancel na lang kasi nga nahaharas kasi masyado. Hindi madaling magpa-ship mga mi. Lalo na kung L B C, hindi madali. Ito, sana mabuhay yung pinropa ko na ito. Oh. Wala oh. Paubos na yung ano niya. Pero at least merong ano, si Glad Hands, may shoot. Ito, ewan ko lang kung okay to. Try nating Glad Hands din to eh. Hindi ko lang alam kung eh, bahala na si Batman. Dito ko kinuha yung ibang mga ano, crotons na tinropa ko. Ang laki oh guys oh. Hmm. Nahingi ko lang to guys eh oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman na to. Kung sakaling dumaan sa wall nyo to at alam nyo yung pangalan, pakipangalanan nyo naman guys oh. Ayan oh. Nahingi ko lang to eh. Hindi ko pa alam kung paano ipropa. Yan. Cebu Blue. Cebu Blue.
Yan. Wow, buhay na. Yung tinapkat ko. Top cut to guys eh. Tagal din bago niya nag ano, nag, uh, matagal bago siya nag, uh, ano, okay. Yan, ito yung pinag-top cut ano. Meron na siyang suhi. Ito. Hmm. Yung itinap cut ko dito, nandiyan pa rin, di pa nabibili. Tas natap cut ko na ulit. Ito nga yun. Tas ito na ulit. Yan, may suhi na siya. Ito naman, nag-expire na yung old leaves. Old leaf. Yan. Si slow grower siya. Si nakalimutan ko pangalan niya. Yan. Mm-hmm. Si Stardust Fern ko, guys, oh. Ang dami na niyang anak. Yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung mother ko, eh. Ni Stardust Fern. Hindi siya nadidilig, oh, pero buhay. Pero nasa lilim lang siya. Fern daw to, guys, eh. Fern, yan. Meron na akong for release isa, iisang piraso. Hirap niyang buhayin, eh. Ito, mother ko, si mother ni Brown Cochin. Yung mga ano namatay, yung mga tinanim ko na ano niya, katawan niya, namatay. Kaya ito nasa malaki eh, kasi nga, kaya ito nasa tabi niya. Kasi dito sa paligid na to, may mga nakatanim na yung katawan niya, namatay. Kaya ito na lang yung isang mother ni Brown Cochin. Yan, sana mag-thrive siya. Binalik ko siya sa dati niyang nakalagay, lagayan. Actually, dito siya nakalagay. Oh. Eh, nandito pa yung mga ano, iba kong propa. Si, si Panama. Yung iba nategi na, ewan ko sino to. Tapos, ito, si Truby Eye, si Dark Truby Eye. Palagay ko ililipat ko to sa mas malaki. Kasi oh, may baby na siya, dalawa. Pero palalaki-lakihin ko muna. Sobrang nahaharas sa akin eh. Yan.
Malaki na si ano, oh. Ito yung pinaka-mother ko eh. Ng milk confetti. Yan. Nagsuhi na siya. Pararamihin muna natin. Hmm. Ang ganda ng jeans ng milk confetti na to. Maganda jeans na ito. Ito, bagong acquire. Bagong acquire. Hmm. Pero pwede ko na rin to i-flex. Hmm. Malaki naman siya. two, four, six, eight. Wala lang, yung gusto lang maka-experience. Yan. Parang gusto ko na to i-top cut. Hmm, dito. Oh. Baka sakaling this time buhay na siya. Hmm, hindi pa ako nakakabawi sa puhunan nito. Oh my God, ang haba na naman ng ano ko, ng video ko. <laughs>